Bali itong kinabit namin na solar panel ay 14 pieces, sir, ano? 14 pieces. Bali ang kaya niya, ang produce niya is 8 kilowatt per hour. Per hour. So 8 kilowatt per hour ang kaya niya i-produce. So sa maghapon, simula umaga, sabihin natin 7 o'clock ay mag-start na siya mag-harvest. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5. Almost sabihin natin 10 hours sa 8 kilowatt per hour. 80 kilowatt ang kaya niyang i-produce sa loob ng maghapon. So ito po, obserbahan natin. Ito yung kumbaga trial natin at saka ito pang show window natin sa kinakabit na solar panel nito. And then ito nga po, at may warranty po siya na 5 years sa service dun sa ano niya, sa ang tawag dito, yung service at saka yung sa pinaka-inverter niya, which is 5 years po yung warranty. And then sa panel is 20 years ang binigay sa akin ng aking installer. Siya na po ang ano, yung EA Solar pa. Kaya ito, at direct akong inakyat at direct akong pinuntahan para makita ko personally kung ano yung nilatag, kung paano inilatag dito sa bubong ng tindahan namin dito sa Cabanatuan. So ngayon, bababa naman ako para dun sa pinaka ano niya, yung pinaka inverter. At yun, magko-connect na. At mamaya may magte-test na kami. Magte-test run na kung working na yung solar panel namin. So ito lang po at magandang tanghali, magandang hapon sa ating lahat. At ngayon ay bababa naman ako dito sa bubungan para doon naman sa may pinaka ano niya. Ayan. So <clears throat> tinawag ako ni Master. Si Master po, kumbaga siya yung pinaka ano ng aming solar. So ito yung ginamit niya na ano, parang
Ito na po yung ano natin, piping.
Ay.
Ito po yung pababa sa inyo.
Ayan yun. Ay, so ito yung pinakamatibay na nagpo-protect dun sa wire niya. Although yung wire niya is 3 coated pa raw yung pinaka-cover nung wire, and then itong pinaka, kumbaga sa ano eh, flexible hose ay sobrang heavy duty ito. At kahit pasagasaan mo sa sasakyan, hindi masisira. Ultraviolet ano yata siya na Nag-re-resist sa heat. Heat at saka sa ulan, kaya pa niya. So ito medyo nakakalula lang.
Kaya magtatap na po kami sa live.
Ah.
Live po kami tatap.
Ah, dyan sa pinaka-main.
Opo, sa may blue po niya, babalat po kami dyan.
Aha.
Doon po kami tatap. Yung po yung sinasabi ko sa inyo, yung mga <laughs> hindi po dapat papasok sa loob ng bahay pag on-grid yung system.
Ah, I see, see, hindi.
Opo, hindi papasok sa loob ng bahay yung installer.
Yeah. Oh, yeah.
<laughs> Kasi po, ang ginagawa nila, binababa yung breaker, di patay nga yung kuryente.
Yeah.
Saka sila magtatap.
Tatap.
Patay nga naman yung kuryente. Kasi po, kukuha lang sila ng isang breaker doon sa branch ng panel box. Ano ba, isang breaker doon, kukuha sila doon, patay nga naman yung kuryente. Kami po, di ba po, yung linya po, yung blue.
Ah, yung blue na, yeah.
Opo, doon po kami, babalatan po namin mamaya. Doon po kami jumper.
Ah, I see, see. Aha.
Opo.
So, bali yung ano niya, dadaan na kay solar yung ano niya, pupunta rin sa wire na yun.
Opo. Meron po kami ilalagay na sensor doon para yung lahat po ng nangyayari sa kuryente, yung cellphone, sa solar, yun po yung a-appear sa may monitoring natin sa cellphone.
Ah, I see.
Real time po yun.
Oh, yeah. So, very matrabaho pala ito, hindi basta-basta ang
Opo. Yan po ang critical dito. Yan.
yung pagko-connect na dyan.
Opo, kasi po live yan eh.
Oh, yeah.
Mamaya po tig-isa kami, bababa na ako. Bakit?
Hinahanap pa ni sir yung line.
Line to line. Ah, line to line.
Walang ground yata rito, hindi katulad sa mga bayan-bayan.
Opo. Sa amin po, live to neutral.
Oh, yeah.
Kayo po, 110, 110.
Oh, yeah. Hindi katulad dun sa ano na yung isang itim tapos saka yung pinaka ayun, ganun.
Sa baler po, line to ground, live to neutral po kayo eh.
Ay, yeah, parang ano yun eh, mga Orelco, Neco, yan ang mga ano.
Opo. Neko, ayun po. Private po, more on private. Pag private, 110.
Ah, I see, I see.
110, 1, line to line.
Ah.
Pag yung government, co-op, live to neutral.
Ah, oo.
Kaya balang sir,
Ah, sige, sige lang. Yan, di ko na kaya dyan. Sila na dyan. <laughs> Nood lang ako. <laughs> Baka tayo mahulog, mataas to. <laughs> Nakakalula.
wala na pong lula eh.
<laughs> Kaya, so ayan yung ginagawa nila, magko-connect dyan, and then kukonect sa live wire from Celcor. So ayan sila, nagagawa sila doon. So ako naman is bababa na at bababa na sir ako doon. <laughs> Thank you. So bababa muna ako at para makita yung pag-connect doon at mag check-check lang din kung ano yung mga nangyayari dito, kung ano ginagawa nila. So kakating ko muna at bababa na ako.